Ang pagmamahal ng ina ay ang pinakamadalisay na anyo ng pagmamahal. Hindi ito maihahambing sa kahit na anumang bagay. Ang pagmamahal ng isang ina ay walang hangganan at handa silang gawin ang anumang bagay para sa ikabubuti ng mga anak. Handa silang isaalang-alang ang kanilang kaligtasan para sa mga anak kung kinakailangan. Handang isakripisyo ang sariling kapakanan para sa mga anak. Mga inang itutuwid ang kamalian ng mga anak para magkaroon ito ng mabuting kinabukasan. Ngunit hindi maiiwasan na may mga inang mali ang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa mga anak, na kahit nakagawa na ito ng masama ay ipagtatanggol at ipaglalaban pa rin nila para lang maibigay ang suporta at pagpapakita ng pagmamahal. March four, two thousand eighteen, si Maiko Yatani na nasa kanyang thirties at nakatira sa Chiba District, isang oras ang layo mula sa Tokyo ay nawawala. Ang kanyang asawa na si Takahito ay agad na nag-report sa mga pulis sa kanyang pagkawala. Agad namang kumilos ang mga pulis para mag-imbestiga para mahanap si Maiko. Sinabi ni Takahito sa mga pulis na bago siya nawala ay nagkaroon sila ng maliit na argumento sa sasakyan. At dahil sa hindi makontrol ni Maiko ang kanyang galit, ay lumabas ito ng sasakyan at hindi na nakita pang muli. Naiwang desperado si Takahito sa pagkawala ng kanyang asawa. Gumawa pa ito ng mga flyers at ipinamigay sa mga tao kasama ang kanyang ina. Si Takahito na tatlumpu't pitong taong gulang ay isang lubos na iginagalang na empleyado na lumabas pa sa mga promotional video para sa bangko kung saan siya ay nagtatrabaho. Nakilala niya si Maiko sa kaparehong bangko at nagpakasal sila at nagkaroon ng isang anak na babae. Kilalang mag-asawa sa bangko kung saan sila parehong nagtatrabaho, kaya umaasa ang kanilang mga kasamahan na sana mahanap na ligtas si Maiko. Kasunod ng statement ni Takahito sa mga pulis, ay agad silang nag-umpisang mag-imbestiga sa pamamagitan ng pag-check ng mga surveillance cameras malapit sa kalsada. Ngunit may pagkakaiba sa pahayag ni Takahito dahil sa nahagip ng C C T V ay hindi nakitang lumabas si Maiko ng sasakyan. Nagdalawang isip sila dahil baka bumaba si Maiko sa lugar na hindi nahagip ng C C T V. Naisip din ng mga pulis ang posibilidad na baka nagsisinungaling si Takahito. Nagtanong ang mga pulis sa mga nakakakilala sa mag-asawa kung kamusta ba ang relasyon ni Maiko kay Takahito. Ngunit ayon sa kanila ay parang wala naman sila nakitang kakaiba sa dalawa.
Sa huli ay direkta nang ininterrogate ng mga pulis si Takahito. At noong July two thousand eighteen, apat na buwan matapos mawala si Maiko, ay umamin si Takahito na involved siya sa pagkawala ng asawa. At may isa pang taong sangkot sa pangyayari, ang animnapu't apat na taong gulang na si Emmy, ang ina ni Takahito. Walang naging problema nung umpisa ang mag-asawa, maliban na lamang sa medyo natagalan bago nabuntis si Maiko. Desperadong magkaanak si Maiko ngunit hindi ito sumuko. Sumailalim ito sa infertility treatment. Nabuntis si Maiko at sa wakas, noong September two thousand sixteen ay ipinanganak niya ang kanilang anak na babae na matagal na nilang inaantay. Gayunpaman ay hindi naging madali ang kanyang pagbubuntis at panganganak. Dahil habang buntis pa lang ito ay ilang beses itong muntik nang makunan kaya sumailalim ito sa cesarean section na nagresulta sa pagsilang ng isang premature na sanggol na babae. Dahil sa nangyari sa anak ay hindi naging tahimik ang isip ni Maiko. Kahit na isilang na ang kanilang anak ay hindi pa rin ito mapakali na baka may masamang mangyari sa anak. Nagkaroon ito ng anxiety at nakitaan ito ng sintomas ng Obsessive Compulsive Disorder o O C D na hindi pa niya naranasan noon. Ayon sa testimony ni Takahito ay doon na nagsimula ang madalas nilang pag-aaway. Dagdag pa ni Takahito na sobrang naging istrikta si Maiko pagdating sa kalinisan. Ayaw siyang ipahawak sa switch ng ilaw o sa doorknob o sa kahit na anumang bagay na walang gloves o pantakip sa kamay dahil sa takot ito na baka mailipat sa anak nila ang dumi. Sobrang naging maingat si Maiko sa kanilang anak at hindi yon maintindihan ni Takahito. Hindi niya pinapansin ang mga sinasabi ni Maiko. Kaya mas lalo itong nagagalit at madalas ay inilalabas niya yon sa pamamagitan ng pagsigaw kay Takahito o di kaya umaabot na sa puntong nagiging bayolente ito. Dumaranas ng depresyon at anxiety si Maiko dahil siya lang ang nag-aalaga sa kanilang anak. Ngunit kahit sa kanilang anak ay inilalabas din ni Maiko ang kanyang galit, lalo na pag hindi rin maayos ang pag-inom nito ng kanyang gatas. May mga pagkakataon pa na tinatawagan niya si Takahito na umuwi ito kaagad mula sa trabaho dahil sa hindi na niya kaya pang alagaan ang anak. Umaabot pa sa puntong nagbabanta siya na kapag hindi umuwi si Takahito ay hindi niya alam kung anong magagawa niya sa kanilang anak. Ayon kay Takahito ay naging mahirap ang kanilang buhay simula nung nagkaroon ng postpartum depression si Maiko. Gayunpaman ay hindi yun nakita ng mga taong malapit kay Maiko. Hindi nila nasaksihan ang ganong pag-uugali at pinapakita ni Maiko sa asawa at anak dahil sa hindi nila ito kasama sa bahay. Kaya walang nakakaalam na dumanas ng matinding depresyon si Maiko. Ayon pa sa iba ay nakikita nilang masaya si Maiko, lalo na nagkaroon ito ng anak. Sa kanyang social media account taong two thousand seventeen ay nagpost pa siya ng litrato ng birthday gift sa kanya ni Takahito at sobra siyang masaya.
Walang nakitang pagkakaiba sa kanilang relasyon. Ngunit ang relasyon nilang dalawa ay konektado sa ina ni Takahito na si Emi. Si Emi ay C E O ng isang kumpanya. Matapos manganak ni Maiko ay madalas itong bumibisita sa kanyang mga in-laws. Kaya nakikita ng mga tao na masaya at maayos ang relasyon ni Maiko sa kanyang mga in-laws, lalo na sa ina ni Takahito. Ngunit si Emi ay may kakaibang obsesyon sa kanyang anak na si Takahito. Sa paniniwala niya, siya lamang ang tanging makakaprotekta sa anak. At si Takahito ay lumaking mama's boy. Lahat ng bagay ay sinasabi o binabalita niya sa ina. Kaya alam ni Emi ang maliliit na detalye ng pinag-aawayan ng mag-asawa. At alam niya rin na dumaranas ng postpartum si Maiko. Nung una ay nag-alala pa si Emi kay Maiko. Ngunit madalas na nagsusumbong sa kanya si Takahito tungkol sa pag-uugali ng asawa. Kaya doon na nag-umpisang magalit si Emi kay Maiko. February two thousand seventeen, isang taon bago pa nawala si Maiko, ay sinabi ni Takahito sa ina na gusto niyang patayin ang kanyang asawa. Hindi niya lang yon sinabi. Katunayan na humiling pa ito sa ina na ibili siya ng freezer para doon itatago ang katawan ni Maiko. Noong mga panahong yon ay hindi niya nagawa ang plano. Ngunit tuloy pa rin ito sa pag-send ng messages sa kanyang ina at nagpapahayag ng kanyang pagnanais na patayin ang kanyang asawa. Pagkatapos ay nagsimula na sila magplanong mag-ina. March four, two thousand eighteen, palihim na nilagyan ni Takahito ng sleeping pills ang inihanda niyang curry para sa asawa. Matapos makakain ni Maiko ay agad itong nakatulog. Agad na binuhat ni Takahito ang wala ng malay na asawa patungo sa kanyang sasakyan at doon na niya sinakal si Maiko. At kahit na bahagyang nagising at nanlaban pa si Maiko ay hindi na rin kinaya ng kanyang katawan. Nung nakitang wala ng buhay si Maiko ay agad itong nagmaneho papunta sa bahay ni Emi. Nung dumating siya ay nandun na nag-aantay si Emi sa bakuran ng kanyang bahay. Pagkadating ni Takahito ay agad nilang inilibing ang katawan ni Maiko. Pagkatapos ay agad na tumungo sa mga pulis si Takahito para i-report ang pagkawala ng asawa. Kinabukasan ay namigay pa ito ng flyers kasama ang kanyang ina. At nagkunwaring sobra itong nag-alala at nagsusumamo na bumalik ang kanyang asawa. Habang lumilipas ang mga oras ay paunti-unti niyang sinasabi sa mga tao na pinagtaksilan siya ni Maiko at bigla na lang itong umalis at sumama sa ibang lalaki. Nagtanong pa ito sa mga sinabihan niya kung may alam ba sila tungkol sa ginawa ng asawa. Ngunit sa paghihinala ng mga pulis patungkol sa kanyang mga pahayag at pag-uugali at kinikilos ay sa huli umamin si Takahito. Natagpuan ng mga pulis ang katawan ni Maiko sa bakuran ng bahay ni Emi. Ang kaso ay naging matunog sa Japan at tinawag pa itong Mama's Boy Elite Corporate Worker Murder Case, kung saan ang isang Mama's Boy at ang kanyang ina ay nagtulungan sa pagpatay sa kanyang asawa. Kaya maraming tao ang gusto at naging interesado na manood ng paglilitis.
Marami ang nawindang sa testimonya ni Takahito sa korte. Ayon sa kanya, ang motibo niya sa pagpatay ay self-defense dahil sa gusto lamang niyang protektahan ang kanyang anak laban sa asawa na laging galit at bayolente. At takot siya para sa buhay ng kanyang anak. Ayon sa kanya ay wala na siyang naisip pa na gawin para maprotektahan ang anak. Ngunit makikitang ang mga sinabi niya ay para lamang ma-justify ang kanyang ginawa at mahirap patunayan kung totoo ba naging bayolente si Maiko sa kanilang anak. Dagdag pa doon, ang sinabi ni Takahito na may postpartum depression si Maiko ay ayon lamang sa kanyang kwento o pahayag. Sa makatuwid ay kinwestiyon ng prosecution ang mental state ni Maiko sa hospital kung saan ito nanganak. Ayon sa hospital ay mayroon ngang postpartum depression si Maiko na kadalasan namang pinagdadaanan ng mga babaeng bagong panganak. Ngunit sa kaso ni Maiko ay hindi malala ang kanyang depresyon. Ilang buwan bago nangyari ang insidente ay ipinahayag ni Maiko sa kanyang social media kung gaano ito kadesperado sa kanyang asawa. Na ayon sa kanya ay iniiwan lamang ni Takahito ang anak sa daycare center habang siya ay nagiinom at natutulog sa kanilang bahay. At hindi tumutulong si Takahito sa pag-aalaga sa kanilang anak at siya lamang ang tanging nag-aalaga dito. Sa huli ay nakita ng korte na ang motibo sa pagpatay hindi dahil sa domestic violence, kundi dahil sa gusto ni Takahito na tangi sa kanya lamang mapupunta ang anak kung makikipag-divorce ito kay Maiko. Si Emmy na kasama din sa paglilitis ay nag-deny na nakagawa ng krimen ang kanyang anak. Ayon sa kanya ay kusang loob lamang siyang tumulong dahil sa naisip niya na ang kanyang anak ay pabigla-bigla kung magdesisyon at hindi nag-iisip. Gayunpaman ay nagulat ang lahat sa nakitang text messages niya sa anak. Sa kanyang mensahe ay makikita ang detalyadong aspeto ng pagpatay, gaya ng carotid arteries won't cause pain, strangling will make her suffer. Sa isa pang mensahe ay sinabi niyang, "A mother can become a monster. I will always be on your side no matter what. I will do anything for you, Takahito." Nagpapakita sa mensaheng yon ang baluktot na paraan ng pagmamahal ng isang ina na may malaking papel sa paghikayat sa planong pagpatay ng kanyang anak. Binigyan diin ng korte na ang krimen ay ginawa ng mag-ina at planado at pinagtulungan at walang makikitang pagsisisi sa kanilang ginawa. Sa huli ay sinentensya ng korte si Takahito ng seventeen years imprisonment at si Emmy naman ay six years. Ang pinaka-challenging na bahagi para sa kanila ay hindi ang pagpapalaki ng kanilang anak, Ang ikinikilos ni Maiko ay baka nangangahulugan yon na sana tulungan man lang siya ni Takahito na alagaan ang kanilang anak. At binabawasan niya ang pag-inom ng kanyang gamot sa depresyon dahil sa gusto pa niyang mabuntis ulit. Bakit hindi yon maunawaan ni Takahito? Marami ang naluha sa korte matapos sinabi ng judge na isang asawa na imbes suportahan ang asawang dumaranas ng postpartum depression ay ang siya pang kumitil sa buhay ng asawa sa kamay niya mismo. Isang nakakagalit na ina na hindi man lang ginabayan ang asawa ng anak, kundi hinikayat pang anak na maging isang demonyo. Maraming nagalit na mga Japanese dahil sa nangyari. At dahil na rin sa sobrang ikli ng sentensya na ibinigay sa mag-ina. Hindi yun sapat na kabayaran para sa buhay ni Maiko at para mabigyan ng hustisya ang kanyang pagkamatay. Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga saloobin at komento. And please don't forget to like and subscribe my channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na video. Maraming salamat.